Hello mga ga, ito na yung full video sa paggawa ko ng 2 kilo na bibingka bigas. Naka-upload na tayo nito dati, 1 kilo ho yun at hindi kumpleto yung ating video kasi hindi na i-videohan yung procedure doon. Kaya tara, kumpletuhin natin yung ating video, kaya tara na. So dito meron akong 2 kilo na lokal na bigas. Hugasan ko lang ito ng mabuti at lagyan ko ito ng tubig at ibabad ko ng buong magdamag. Pagka kinabukasan ay kunin ko yung sabaw or tubig na pinagbabara natin. At palitan ko ito ng 4 cups na pangalawang piga ng gata. At gilingin natin ito at kailangan talaga pag nagiling tayo ay may tubig. Kaya ito yung nilagay natin. At ipagiling natin ito sa palengke. Pero malayo yung palengke dito sa amin kaya i-blender na lang natin to. Meron naman kaming gilingan na pang mano-mano pero mas madali ito. Kaya paunti-unti lang natin itong i-blender. At nang sa ganun na hindi din masira yung blender natin. At binawasan ko lang yung laman dito sa ating mixing bowl. Nilagay natin sa ating blender para makalagay tayo dito ng 2 cups na bahaw na kanin at 2 cups na kinudkod na niyog. Kasi kanina ay hindi talaga magkasya sa ating mixing bowl. Pag hindi ko muna binawasan, aawas na. Kaya nagbawas muna ako bago ako dito naglagay ng bahaw ng kanin at saka kinudkod na niyog. At patuloy lang talaga natin itong i-blender hanggang sa ito'y maubos. At ito na siya mga ga, madali lang naman ko nakatapos sa pag-blender, sa pagpino, at pinong-pino naman yung outcome niya. At lagyan ko na ito ng 1 kilo na asukal na puti. At dito nga naglagay ako ng 2 tablespoon ng yeast. Pero yung yeast ay binabad or tinunaw ko muna sa ating tubig. Kunti lang na tubig, mga 1/3 cup or 1/4 cup. Na yung matunaw lang talaga yung ating yeast at nang sa ganun hindi tayo mahirapan dito sa paghalo sa ating mixture. At dito nga naglagay ako ng 1/2 teaspoon ng asin. Kunting asin lang talaga, pang balance lang. Hindi na natin naipakita yung paglagay natin ng asin ha. Hindi pala na-on yung ating camera. At naglagay din ako ng 5 tablespoon na baking powder. Ga, kung meron kamong vanilla extract ay maglagay kayo dito para medyo may kabanguhan din. Ako kasi ay hindi ako nakadala ng vanilla extract. Wala ako dito available na vanilla extract. At maglagay ako dito ng 4 cups na yung pinakaunang piga ng gata. Kailangan talaga yung ating niyog dito mga ga na kinudkod ay marami para marami talaga yung gata na lalabas na maging full cream talaga siya. Kasi yung ating bibingka ay nakasalalay po talaga sa gata ng niyog. Kailangan talaga ay maraming gata para ay masarap. At i-rest ko muna ito ng 40 to 60 minutes na yung umalsa na yung ating mixture o yung magbubbles na yung ating rice mixture. At ito na mga ga, sa loob ng 50 minutos ay nagbubbles na yung aking mixture ay okay na ho ito. Ay hindi lang talaga natin ito masubrahan sa pagbubbles para hindi din mag-deflate or hindi maging pudding yung ating bibingka. Kailangan talaga ay timing ito sa alsa, timing sa pagbubbles niya. At bago natin ito ilagay sa ating mga bibingka molder ay haluin muna natin, kuhanin muna natin yung mga bula-bula, mga bubbles. At gamitan natin ito ng dahon ng saging. Ito yung ilagay natin sa ating mga bibingka molder. At yung dahon ng saging natin ay halubon lang natin. At magluto din ako dito sa kawali. Lagyan lang natin ng baga yung ibabaw. At dito naman sa ating hinorno, dito sa improvised oven, ay kailangan ay malakas yung apoy natin. Para maganda din yung talbo, yung alsa. Para litik talaga or magbitak-bitak talaga yung ating bibingka. Liki talaga yung bibingka nato ga. May pangbibingka galiki. Ang ganda talaga ng output ng ating bibingka, lalo na pag kabisado natin yung tubig. Sa ating bigas, kailangan ay kabisaduhin natin yung ating bigas. Kailangan ay yung bigas natin ay nakaluto na tayo niyan. At nang sa ganun ay matansya natin yung tubig or yung gata na ilagay natin. Ay nako, ga, huli ko na ito na edit. Kaya ayan, habang nag-edit ako, tulo laway naman yung person. <laughs> At dito naman sa ating steamer, yung pinalutaw natin ay kailangan ay malakas talaga yung apoy ng ating kalan. At lutuin sa mga 20 to 25 minutes. At pag kumukulo na yung tubig ay saka na isa lang. At dito naman sa ating hinorno ay kailangan ay tayo lang talaga yung magtansya sa pagluluto natin, sa pagsalang natin, nang hindi din masunog. Tingnan-tingnan lang talaga natin. At ang ganda ng texture ng ating bibingka at hindi siya masyadong matigas at hindi din basa. Ay nakuha talaga natin yung tama.